Hello, good afternoon. Pag-usapan natin itong mga lumalabas na mga fake news and mga dayaan. Ang daming galit na Pilipino, pero ang problema nga natin, real talk lang tayo, ano. Problema natin, puro post lang tayo. Hindi naman natin sinusundan na magkaisa tayo na ako, mayroon akong handa na 100 na kasama. Kung sino man ang magli-lead sa protesta, mayroon akong dalang 100 o kaya mahigit pa. Ngayon, kung puro post lang tayo ng post sa social media, sa ating Facebook wall, kulang ang effort dyan, kulang. Dagdagan natin ang effort. Ang effort na idagdag natin, yung mga hindi mahilig sa Facebook o walang effort sa Facebook o hindi pa nagigising sa katotohanan, i-educate natin. Pero sabi ko nga sa inyo, huwag niyong iasa sa FGF lahat. Kasi ang FGF ngayon ay ginagapang na. Maraming gumagapang, ano? Akala ko sa Comelec lang ang gapangan. Dito rin pala sa FGF may gapangan. Lalo na yung mga fake FGF. Mahilig manggapang sa mga kasama. Pag sinabi kong fake, wala sa puso nila tumulong sa bayan. Kasi ang point natin dito, hindi yung samahan. Na? Hindi samahan ang point natin dito. Ang point natin dito, ano ang nangyayari sa ating bansa? Yun yung pinakamahalaga doon. Now, kung may samahan ka, ay di sumama ka. Pero, huwag mo nang gapangin yung iba na ayaw. Kasi marami nga nagsusumbong sa akin. Ha? Mga gapangero. Mga leader ng gapangero. Respetuhan naman, respetuhan naman tayo. Because the Filipino Guerrilla Forces is the original. Ha? The original na nabuo namin ito ni Captain Dado. So kami lang ang pwede mag-settle nito ni Captain Dado, no other than that. Kami, kami lang. Kasi kami ang bumuo na sinasabi pa nga namin, walang iwanan, walang iwanan. So walang iwanan. Ano, walang iwanan. Iisa lang ang layunin natin. Tingnan natin ang bayan natin. Sa puso, totoo tayo. Hindi tayo plastikan. Walang plastikan dito. Now, kung plastikan tayo dito, ay doon na lang kayo sa plastic. Alam naman natin kung sino ang plastic sa atin. Ha? Alam ng taong bayan. Yung matalino, alam nila kung sino ang plastic. Ha? Basta ako, tunay akong Pilipino.
Tunay akong Pilipino na may prinsipyo at may dangal at mayroong advokasya na tulungan ang ating bansa makaahon sa kahirapan, umaahon sa mga mabago ang sistema. Yun yung pinaka main focus ko lang eh. Mabago natin ang sistema at masaya na ako. Now, kung bumubuo kayo, sumira kayo ng mga samahan, yun yung pangit. Ha? Nandito kayo sa FGF, tapos gagapangin nyo yung ayaw. Sarili mo lang ang, kung ikaw ay gustong umalis, umalis ka, huwag ka manghila. Huwag ka manghila. Kasi kabastusan ang tawag yan, kawalang respeto. Kawalan ng respeto. Kung sino man tamaan nun, tamaan ka rin ng kidlat. Ha? Real talk lang tayo. Real talk lang tayo. Walang gapangan. Akala ko nga lang sa Comelec ang gapangan eh. Pati pala dito sa FGF, gumagapang yung mga fake FGF na wala sa puso. Hindi organization, hindi yabangan ng organization ito. Kung hindi, yabangan ng tapang, mabago natin ang sistema. Ha? Ang sinimulan natin, baguhin ang sistema. Bakit naiba ng linya natin ngayon? It because of pressure? It because of the government nakapokus na sa FGF? Nakapokus sa FGF. Hanggang ngayon, nakapokus ang gobyerno. Kasi nga, sa akin lahat nakapokus ngayon. Ginugurgur yung aking signal. Ayaw umangat yung aking viewers. Limited na. 2 weeks na lang, 2 weeks na nakalipas. Kung gobyerno man or inggitero, ay wala na tayong magagawa. Hindi nila mahal ang bayan. Kumbaga, makasarili. Yung mga ganon, ano. So, lahat ng gustong baguhin ang sistema, isabay natin ito. Yung dayaan sa eleksyon. Request ng taong bayan, ipwersa natin, ipilit natin na manual counting to sure. Para wala na maraming mga legal way, legal defense o legal approach, kung hindi manual counting. And dito makikita ang katotohanan, ano, dito. Manual counting. Now, kung ayaw ng gobyerno na manual counting, I'm sure dinaya ang eleksyon. Ginago ang eleksyon 2025, ano? Magastos. Nagagastos lang kayo. Hindi nga abot ng isang trilyon niya. Yung pera nga, trilyon, ninanakaw ninyo eh.
So, kilos tayo. Hindi lang tayo purpose. Dagdagan natin ng aksyon. Ako, nag-aantay lang ako ng magsusuporta, maglitawan at maglitawan tayo lahat. Lahat ng leader. Political leader, religious leader, political leader, lahat ng leaders na mayroong pagmamahal sa bayan. Labas tayo. Labas tayo. Ang daming leader eh. Ang daming lumilitaw na leader ngayon eh. Ha? Ang pinananawagan ko lang, leaders na ayaw sa korupsyon, ayaw sa lahat, ayaw sa abusado. Litaw kayo. Pati NPA, lumabas kayo. Kasi di ba, ang NPA ayaw sa korupsyon, ayaw sa tiwali, ayaw sa mga abusado, ang galit sa mga nasa gobyerno dahil yung basic services hindi nakakarating sa kanila. Yan ang issue ninyo eh. Di ba? Di labas tayo. Hindi naman illegal ang NPA, di ba? Hindi illegal ang NPA. And that is in accordance to Republic Act 1700 was repealed. Legal yan. Unless you fight the government for rebellion. Ha? Iyo sa inyo is pinaglalaban nyo na paniniwala nyo na mali ang sistema ng gobyerno. Walang violation doon. Ang violation niyo kung mahulihan kayo ng deadly weapons. Yun lang yun. Pwede kayo kasuhan. Or mayroon na kayong standing warrant. Lahat tayo dito. Lahat ng organization existing under the heat of the sun are all legal. Are all legal. Except for inciting to sedition. Except you have an standing warrant. Except to overthrow the government. Hindi naman to overthrow the government kung ang taong bayan nagkaisa. Kasi ang taong bayan naman ang ibabaw ng batas. Di ba? FGF. So, FGF, magpahinga na rin siguro. Kaya nga ako na lang kumikilos, hinayaan ko na lang yung free-willing sila kasi ayaw daw nila. Sabi nga, ayaw nila ng rally. O di, wag na rin tayo mag-rally. Yung gusto lang sumama sa akin. Ganun lang. Kasi pag pinilit mo, pero hindi. Yung mga ganong mga statement, yun yung mga plastic. Yan yung sinasabi kong plastic. Ha? Real talk lang tayo.
Kung tamaan tayo, huwag magalit. Kasi totoo naman yung pinapaliwanag ko. Now, kung hindi totoo, you debate me. Ganun lang. Debate tayo. In public. Ano ang mali ko? You question me in public. Oh, mamaya mag-live ako. Doon kayo lilitaw. Mag-live ako mamayang gabi kung pagkatapos namin ng meeting sa Timog. So lahat ng mga leaders, other politician nandoon sa gagawing aksyon kung ano ang nangyari sa nakaraang midterm election. Yun ang pag-uusapan namin. Mamayang gabi, pag may time ako, live ako. Doon kayo mag-question sa mga live ko para in public. May nagwawala. May nagwawala yata sa labas. Palang yata. Kilos lang, <laughs> kilos. Okay, yun lang. Maraming salamat. Maraming salamat. At preparing na ako. Going to. Ayaw ko na rin nga sana. Pero talagang tinawagan ako eh. Na sabi ko, pahinga ako eh. Pero mo, almost one year na wala akong inasikaso ko, hindi problema ng bansa. Tapos ngayon, ikaw pa ngayon babagsakan. Biro mo, one year akong driver ng taong bayan. Pero walang problema. That is my volunteerism. Kaya lang sinasabi ko, kasi baka iniisip nila na wala akong pagod. Almost one year na hindi ko sarili, eh, hindi ko, ang sarili ko naintindi, pati pamilya ko napabayaan ko. It's because of this crusade. Okay, maraming salamat. Bye-bye. I love you all.